First time ipagluto ni Kim Chiu si Paulo Avelino. Ibang level ang kilig kapag nakakasagap ng balita patungkol sa kanila. Lahat ng mga gawain na magjowa, ginagawa na nila. Katulad ng mga love language na ganito. Based sa mga observation, bibihira lang gawin ito ni Kimmy sa isang lalaki na kaibigan lang. Take note, nakakabisita pa ng malaya sa tahanan nila. Sabog na ang mga puso ng mga fans sa kilig. Hindi na makapaghintay na sila ay kasal. In love sa isa't isa. Ayon nga sa mga komento, si Paulo pala ito. Yung tipo ng lalaki na kapag nagkagusto sa isang babae, kahit na sobrang tagal niya, naghintay at umasa na baka sakaling mapansin siya. Wala talagang sasayangin ang oras at panahon. May kasalan na magaganap sa KimPau. Nagpapahiwatig na talaga. M U pa lang sila niya ni Kim. Pero ang dami na niyang mga plano para sa kanilang dalawa. Amazing nga. Samantalang si Xian Lim, eleven years wala pa lang plano sa kanilang noon. See the difference talaga. Maraming salamat at nawala na rin sa buhay ni Kim Chiu. At least, hindi umabot sa eleven years above ang relasyon nila. Mabilis ibinigay si Paulo Avelino kasi siya ang gusto ni Lord at tinadhana na sila. Kilig overload. Anong masasabi ninyo sa panibagong update na ito? Kilig din ba kayo? Minsan lang natin sila makitang ganito na parang mag-asawa. KimPau forever na.